Gusto kong batiin lahat ng mga nanonood ngayon sa akin. Magandang araw po sa lahat ng mga nanonood po sa akin ngayon dito sa aking live. Ayan. So, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at mga nag-follow sa akin sa TikTok, dito sa Facebook at sa YouTube ko. Maraming salamat po. Actually, marami akong mga tips na tinuturo, mga tips na tinuturo sa inyo sa aking YouTube channel. So, uh, kung gusto nyong malaman at matutunan pa ang iba't ibang tips na tinuturo ko sa inyo, click nyo lang po ang subscribe button sa aking YouTube channel. Once na na-click nyo na po yun, kapag meron akong bagong uh, tips, knowledge, mga advices na ina-upload, mas madali po kayong ma-update kasi nino-notify kayo ng YouTube na meron akong bagong upload na video or advice. Kaya, mas maganda talaga kung yung uh, nakasubscribe talaga kayo doon sa aking YouTube. Ayan, so ang pag-uusapan po natin ngayon mga kamamshis is patungkol po ito sa reglang hindi tumitigil, spotting, patak-patak, na halos isang buwan, tatlong buwan na walang tigil ang regla mo, laging may patak-patak, minsan malakas tapos titigil na naman. Diba nakakairita kaya yung laging may regla? Kaya nga po yan ang pag-uusapan natin ngayon kasi dati uh, kung paano reglahin ang pinag-uusapan natin. Ngayon naman is paano ba tumigil yung pagreregla. Ang pagreregla kasi, mga kamamshis, ito ay natural na nangyayari sa isang babae buwan-buwan kapag siya ay walang problema sa matres, malinis ang matres niya, walang sakit. Kapag kayo po ay nireregla, ito ay magandang senyales dahil ang ano mo po, ang matres mo po ay nalilinis talaga siya. Kumbaga, uh, kini-cleanse tayo. Lahat ng dumi na, na pumapasok po sa atin ay part ng cleansing yung pagreregla. Kaya maganda pong sign yan. Pero paano ba kung yung regla mo ay hindi tumitigil? Yung tipong dalawang buwan ka nang may regla, isang buwan na hindi pa tumitigil, tatlong linggo na hindi pa rin tumitigil yung regla mo. Hindi po magandang senyales yun. At yan po yung pag-uusapan natin. Ano ba yung mga dahilan or mga posibleng dahilan kung bakit hindi po tumitigil yung regla natin? So, number one is hormonal imbalance. Kaya po, hindi tumitigil ang regla natin. Posible na yung estrogen and progesterone ninyo, hindi po siya balanse. Dapat kasi balance yun eh, para yung regla mo ay maging maayos at nireregla ka every month. Kapag hindi po siya balance, ang tinatawag, doon na po papasok yung hormonal imbalance. Kaya, yung regla natin is hindi na siya tumitigil. Meaning, may something na nakakapagsagabal ng uh, pagtigil ng regla mo, kaya ayaw niyang tumigil. So, una, yun nga, hormonal imbalance. Pangalawa, Baka po kayo ay uh, may problema sa ovary. So dito na pumapasok kadalasan yung mga babaeng may P C O S, may bukol sa ovary. Isa po yan sa mga senyales kung bakit hindi tumitigil ang regla mo. May bukol ka sa ovary o kaya naman may P C O S ka na lumalala na siya. Kapag lumalala na kasi yung P C O S mo, affected na din yung uh, wall or yung pader ng matres mo. Saan na ba yung aking matres? Ito. Ayan. So, ito yung matres natin. Kapag po, uh, kapag po kayo ay nagkakaroon ng uh, heavy bleeding, etong lining nito, posible po yan na kumakapal siya. Kaya po, uh, hindi siya nag, uh, hindi normal yung lining niya. Kaya yung mga dugo is hindi tumitigil. Posible din na manipis yung lining, kaya po hindi rin tumitigil yung pagregla. So, dapat normal lang ang kapal niya. Hindi pwedeng manipis masyado, hindi rin pwedeng makapal. So, yan po yung dahilan kaya nasisira yung regla. Baka po ito kasi ay may bukol at meron ka ding P C O S dito na lumalala na dito sa dalawang bilog na to. Kaya, uh, hindi tumitigil yung regla mo. Yan, senyales po yan ng sakit sa pader ng matres at sakit sa ovaryo kapag hindi tumitigil ang regla mo. Next is, posible na kayo ay mayroong myoma or fibroids. Ano ba tong myoma na to or fibroids? Ito po yung parang maliliit na bukol. Kumpol siya, bukol na siya kasi uh, lumalaki siya eh. Bukol talaga siya na lumalaki, mabilis lumaki yung mga myoma na yan. Yan. Usually sa lifestyle, sa, wala tayong disiplina sa pagkain, uh, more on process tayo. Kapag wala tayong disiplina sa pagkain, minsan nasa lahi din po. Kapag nasa lahi po natin ang may myoma, posible na galing kay tita, galing kay mama, ay maipasa kay anak. Nasa lahi po yun yung may myoma. Kaya kapag may lahi kayong myoma, dapat matindi ang disiplina mo sa pagkain at disiplina po sa sarili, sa lifestyle natin. Ayan. Kapag kayo din ay may adenomyosis, ito po ay sakit din po yan sa pader ng matres. Kaya po, uh, hindi tumitigil ang regla. Yan, may sakit kayo dito sa pader niya, sa mga lining. And kapag po kayo ay may cancer, ayan. So kapag kayo ay may cancer sa ovary, may cancer sa cervix, cancer sa matres, posible din na kayo ay magkaroon ng matagal na pagregla na hindi tumitigil. Nakakatakot yan eh kapag matagal yung regla natin. Mas nakakatakot siya kaysa doon sa babae na hindi nireregla. Kaya kung hindi ka nireregla, huwag kang masyadong kabahan. Mas kabahan ka kapag ikaw ay sobrang lakas ng regla mo. Doon po yung nakakakabang parte kapag yung hindi na tumitigil yung mens mo. Mas nakakatakot yun. Senyales din po yan na kayo ay mayroong uh, namumuong cancer sa loob ng ovary natin. Pero hindi naman ibig sabihin na may cancer na kayo agad. Siyempre, para malaman natin, kailangan natin magpa-ultrasound. Ito po ay mga posibleng mga dahilan lang kung bakit nagkakaroon kayo ng malakas na pagme-mens na hindi tumitigil. Ayan. So, isa din sa dahilan kung bakit kayo po ay uh, hindi nirereg, uh, kaya kayo ay sobrang lakas reglahin, baka may iniinom kayong vitamins or supplement na nakakapagpa-trigger ng paglakas ng regla mo. Kaya ingat-ingat tayo sa mga iniinom nating gamot, lalo na yung mga mahilig mag-inom uh, ng mga pampaputi, pampaganda, mga pills. Ingat-ingat kayo kasi baka mamaya meron kayong ibang uh, may side effect siya sa inyo. Hindi lang yung mga ganon, baka kayo may mga maintenance din kayo. So, observe niyo yung sarili niyo kung ano yung nagpapatrigger doon sa malakas na pagregla niyo. So, mostly talaga kaya malakas ang regla at hindi tumitigil, may uh, senyales yan na may sakit kayo sa loob, may problem sa loob na kailangan nating ayusin. Pero huwag kayong matakot kaagad kung, so, kung hindi tumitigil ang regla nyo. Mas maganda na yung nagpapa-ultrasound kayo para din talaga malaman natin. Yung polyps, isa din po yan sa dahilan kung bakit hindi tumitigil ang regla ng isang babae. Alam niyo po yung polyps, parang bukol din po yun na parang maliliit siya, ubas-ubas ang tawag sa Tagalog. Kumakapit yan dito. Dito din po, polyps, uterine polyps, dyan siya, dumidikit siya dyan. Uh, gustong-gusto niya dyan eh, dyan siya tumutubo. Para siyang ubas. Kaya ang tawag nila dyan ay ubas-ubas. Ayan. So, yan yung mga dahilan kung bakit hindi tumitigil ang regla ng isang babae. Dahil po yan sa mayroong problema sa loob. At ano ba yung uh, pwedeng maging uh, komplikasyon kapag kayo po ay sobrang lakas ng regla? Siyempre, dito na po lalabas yung sobrang sakit ng puson natin. Kapag hindi tumitigil ang regla, pwedeng maging dahilan ito ng pagsakit ng ating uh, puson and magiging dahilan ito para kayo ay maubusan ng dugo or anemia. So alam niyo yung anemia, di ba na yung anemic tayo, naubusan tayo ng dugo. Yun yung nakakatakot kasi pag hindi tumitigil yung regla nyo, isa po yan sa magiging reason or magiging komplikasyon kung bakit uh, nagiging anemic kayo. Nakaka-anemic talaga pag hindi tumitigil yung regla nyo.
Ngayon mga kamamshis, ano ba yung uh, pwede nating gawin pansamantala habang wala tayong pampacheck up? Siyempre, hindi naman lahat ng tao, uh, hindi naman lahat ng tao kayang magpa-check up, di ba? So, nandito ang mga natural remedy na ituturo ko sa inyo habang wala pa kayong pampagamot, pwede nyo po itong gawin. Kung kayo ay uh, sa bahay lang, walang pampacheck up, walang mahal din, tsaka takot kayo lumabas ngayon, di ba? Dahil nga may mga virus. So, ito ang una nating dapat gawin. Una, dahil nga walang tigil yung paglabas ng regla natin, kailangan nating man ng maraming fluid sa katawan. So, kailangan lagi tayong uminom ng tubig and as much as possible, ang inumin natin is yung mga tubig na uh, pwedeng mag, uh, makatulong para tayo ay ma-hydrate, katulad ng Gatorade. Ayan, pwede nating inumin yan. Yung mga tubig na may electrolyte siya, hindi yung normal na tubig lang. So, mas maganda kung uminom tayo ng Gatorade. Alam niyo yung Gatorade, di ba? Nabibili lang naman yan kahit saan. So, inom kayo ng ganon. Then, tubig din, more warm water. Kasi kapag hindi tumitigil ang regla natin at hindi tumitigil ang spotting natin, patak lagi ng patak yung regla natin. Kahit spotting lang yan, basta hindi yan tumitigil, hindi po yan magandang senyales. Kaya kailangan nyo ng Gatorade and warm water. Huwag kayong iinom ng malamig para mabilis po na maghilom yung matres natin. Kapag kasi nireregla tayo yung matres natin, para din siyang sugat. Ibig sabihin, kapag dumudugo, kailangan mong pahilumin. So, yun, yun po ang dapat natin gawin unang-una. Kailangan nating uminom ng maraming tubig and yung tubig na mayroong electrolyte katulad ng Gatorade. Pangalawa, kailangan po natin ng maaasim na pagkain. Kasi 'di ba, kapag hindi ka nireregla, ang advice sa, ng ating mga lola noon, ng ating mga nakakatandang mga kamag-anak, huwag tayong uh, kakain ng maasim kapag hindi tayo nireregla. So this time, dahil nga walang tigil ang regla nyo, eto na yung chance nyo na dapat kayo po ay uminom ng mga maaasim or kumain ng mga maaasim. So kapag hindi tumitigil ang regla nyo, damihan nyo po ang vitamin C. Dapat one thousand milligram ang inumin nyo. Ayan, so advice ko sa inyo yung Potency Forte, one thousand milligram yon. The best talaga yan na vitamin C, yung Potency Forte. Then, mm, kamatis. So dapat lagi kayong kumain ng kamatis. Kasi mayaman sa vitamin C yung kamatis na yan. Strawberry, yan, mga maaasim pero healthy na pagkain. And Uh, tomato juice, gawa kayong ganyan, calamansi juice, yan. Pwede yan sa mga babae na uh, sobrang lakas kong reglahin. And, okay, so ito, nagawa kasi ako ng output para madali kong ma-explain sa inyo. Okay, so yan, maliban sa pag-inom ng vitamin C, pag-take ng mga uh, grapes, ayan, grapes, kailangan nyo yan, yung maa- basta something maaasim po. And, eto. Siyempre, kapag po, uh, kapag po nireregla kayo ng malakas, may chance na kayo po ay magka-anemic. Pwede po kayong mag-chicken. Okay, so i-review ko lang mga kamamshis yung mga naituro ko sa inyo kanina. So unang-una kailangan nating uh, dagdagan yung pag-inom natin ng liquid or uh, tubig, katulad na lang ng mga liquid na merong electrolyte, katulad ng Gatorade, uh, tubig na maligamgam, then orange juice, uh, strawberry, uh, calamansi juice, tomato juice, yan, yung mga something na mayayaman sa vitamin C. And take kayo ng Potency Forte, yun po yung one thousand milligram na Potency Forte, mabisa po yan para sa mga uh, sobrang lakas kung reglahin sila. Ayan, so the best po yan. And syempre, kapag po ang isang babae ay uh, malakas reglahin, kailangan po niya na madagdagan yung dugo niya. Syempre, may tendency na pwede tayo maging anemic. Kaya kapag po kayo ay malakas reglahin, dagdagan nyo po yung intake nyo ng uh, mga pagkain na mayaman sa iron, katulad na lang po ng karne. Ayan, like chicken, itlog, mga mayayaman sa iron na mga pagkain, mga peanuts, uh, talbos ng kamote na pula, yan yung mga gulay na nakakatulong para sa mga malakas reglahin. Yun, yung mga basta any food na mataas sa iron. And syempre, huwag kalimutan na mag-vitamins. So, ano ba yung mga vitamins na pwede nating inumin kapag tayo ay malakas ang regla? So, syempre, hindi pwedeng mawala ang ferrous sulfate. Ano ba yung pinakamagandang brand ng ferrous? Ayan. So, ituturo ko sa inyo yung pinama-, pinakamagandang brand ng uh, ferrous para sa mga uh, matagal ang regla. So, ito, Sangobion, the best po yan. Kasi, ako po, anemic din ako. So, na-experience ko yan at ang pinaka the best na na-try ko na ferrous is Sangobion. Yan po yung pinakamagandang brand para sa mga anemic na tao. At pwedeng-pwede rin po ito sa mga babae na malakas reglahin. Kasi meron kayong chance na maging uh, anemic. Kaya yun po yung ma-advise ko sa inyo. Okay, so ito mga sis, ituturo ko sa inyo. Kung naman uh, na-try nyo na, halimbawa, na-try nyo na po itong mga tinuturo ko sa inyo ngayon and hindi po siya umepekto sa inyo at malakas pa din po yung regla nyo, meron po akong uh, mga pinapainom sa mga clients ko na uh, herbal para po tumigil yung regla nila. So, ito po yun. Ito. So, Ubat Rahim. Then, ito po yung tinatawag namin na Radix Notoginseng. And ito naman po is yung aming blood tonic. So, tatlo siya. So, ano ba yung mga purpose ng mga to? Ito pong Ubat Rahim is nakakatulong ito para sa mga uh, babae na may problem sa matres. In case na may problem yung matres nyo, makakatulong siya bilang support like cleansing. eight days lang naman po ito iniinom, kaya hindi kayo mahahassle. Kasi walong araw lang naman po siyang iinumin, pinapakuluan. So, madadagdagan yung fluid nyo sa katawan, lalo na malakas yung regla nyo. Next po is, nandito yung ating tinatawag na Radix Notoginseng. Kapag may mga problem sa loob, like pamamaga, kaya nagkakaroon ng uh, heavy bleeding, let's say meron kayong myoma o kaya meron kayong basta yung hindi tumitigil na regla, ito po yung mapapainom ko sa inyo, which is yung Radix Notoginseng. Yan po yung mga pinapainom ko sa alaga ko. Then, para naman mari para naman ma-refresh yung dugo nyo at hindi po kayo maubusan ng dugo, para po itong ferrous, pero mas matindi pa siya sa ferrous. Ito po, para yan sa mga anemic at lalo na sa mga mababa yung hemoglobin. Ang tawag po namin dito is blood tonic. So, ito po yung nakakatulong para umampat yung regla or para tumigil. So, tatlo po yan, yung set na yan, para sa mga hindi tumitigil yung regla. Yan po yung set para sa inyo. Ayan. So, ngayon, sa ngayon, yan lang po muna ang ma-advise ko sa inyo. Kung gusto nyo pong i-try yung herbal ko, wag po kayong mahihiya na mag-chat sa akin dito sa aking Facebook account. Uh, iga-guide ko po kayo at maalagaan ko po kayo. Pero kung wala kayong budget, wala naman pong sapilitan. Kaya nga po, meron ako mga tinuro sa inyo kanina na technique kung paano tumigil yung regla. Pwede nyo po munang i-try yon. Then kung hindi po talaga siya umefekto, umif, umifect sa inyo or umipekto, then pwede nyo akong balikan. And uh, kung gusto nyo, pwede nyo pong i-try itong uh, herbal set ko. Ayan. So, three months lang naman po ang ating gamutan dyan, mga momshies. And alam ko naman po yan kung complicated na o hindi. Basta sa pag, sa three months na gamutan natin, or let's say mga one week pa lang or two weeks pa lang, ma-observe nyo naman po kung tumigil siya o hindi. Kaya hindi ko kayo bibiglain dyan. Huwag kayong mag-alala. So, yun lang po sa ngayon. Hanggang dito na lang po muna ang ating live. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ngayon. Once again, ako po si Jaja Bustos and thank you so much. Sa lahat na may mga tanong sa akin, chat nyo lang po ako sa aking Facebook account at dun po tayo mag-usap. Thank you!